Nung third day ng play school ni Gray Gray, tinry na talaga namin yung drop and go. Medyo nahirapan pa ako mag-let go kasi nga nagsisimula na siyang umiyak. Kinausap ko pa siya niyan para ma-convince talaga siya. And nagstay pa ako saglit hanggang sa kumalma siya tapos saka ako umalis. Pero as expected, wala pang five minutes, hinanap na niya ako at nagsimula na siya ulit umiyak. Nasa labas lang din naman kami ng school, nasa sasakyan lang kami, so kitang-kita ko yung iyak niya at sobrang awang-awa talaga ako. Promise, pati ako naiyak talaga, pero sabi ni Daddy Gerald, hayaan ko lang daw muna and observe muna namin kung anong mangyayari. After ng class niya, tinanong ko si teacher at sabi umokay naman daw si Gray Gray eventually at nag-participate din naman sa ibang activities. And suggestion niya sa next class daw, iwan ko na siya sa gate pa lang, as in literal na drop and go na lang daw. So sa fourth day nung play school niya, ganun yung plan namin na gawin. Pero talagang ayaw niya pumasok at halos kaladkarin ko na talaga siya papasok ng school. This time, mas naawa talaga ako sa kanya and mas concerned ako kasi ngayon lang to nangyari. So after class, tinanong ko ulit si teacher kung kamusta naman. At sabi niya, gusto naman daw ni Gray Gray na tumahan pero nahihirapan lang daw si Gray Gray na i-regulate yung emotions niya. At nakatulong daw yung painting activity nila para doon kasi tumahan na daw siya nung nagpaint na sila. Sabi din ni teacher na if ever daw mahirapan ulit siya na mag-self-regulate, sa kanila ko papapasukin sa loob para samahan siya. Naiintindihan naman nila na iba-iba kasi yung mga bata. Pero nung fifth day ng play school ni Gray Gray, hindi ko na talaga hinintay na umiyak si Gray Gray. Talagang nakiusap na ako na kung pwedeng pumasok na ako sa loob para masamahan siya. Kasi kung alam nyo lang, grabe na talaga yung mom guilt ko. Alam mo yun, hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko, kung hanggang saan ba dapat yung limit ko. As in, ilang linggo talaga na ang bigat ng pakiramdam ko at ilang beses akong umiyak. As in, dinibdib ko talaga siya. Alam mo yung feeling ko na wala ng trust sa akin si Gray Gray? Na feeling ko, first day pa lang may mali na akong nagawa at mahirap nang itama yon. Sobrang gulong-gulo talaga ako kung ano ba dapat kong gawin. Pero na-realize ko na mas kilala ko dapat yung anak ko, di ba? Mas alam ko dapat kung ano yung magwo-work para sa kanya. Kaya mas lalo talagang lumala yung mom guilt ko. Naguguluhan kasi ako, naisip ko paano kung hindi ko i-push yung drop and go approach? Paano kapag nasa regular school na siya, baka mas lalo naman kaming mahirapan. But at the same time, paano naman kung i-push ko yung drop and go approach pero matrauma naman siya or something, baka mas worse yung mangyari, di ba? Kasi alam nyo, kapag kinakausap namin si Gray Gray about school, talagang sinasabi niya na ayaw na niyang pumasok. Parang nagkaroon ng bad impression sa kanya, ganon. So hindi namin alam kung paano ba namin maibabalik yung excitement or yung interest niya sa pagpasok sa play school. Hindi namin alam kung paano siya i-convince para sa next class niya kasi lagi niyang sinasabi na last na daw yon, ayaw na daw niyang pumasok. Kayo mga moms, anong masasuggest nyo na pwede namin gawin? Pero please be nice naman sa mga comments, huwag nyo nang dagdagan yung mom guilt ko.
Ah, okay. Ah, ah. Ah. Solo na si Mami sa school, ah.
Mm, dun sa may door.
No, I don't want to.
Doon sa door na ano, na glass, hindi doon sa gate. Doon sa door. Mamaya, papakita ko sa'yo.
I don't want. I don't want it.
I don't want it.
Mamaya, ipapakita ko sa'yo.
Mas
Doon lang si Mami doon sa may door. Hindi sa gate, doon sa door. Sasamahan kita doon sa loob. Doon ako sa may slide.
no. No.
Babantayan ko yung slide para pag nag, ano na, pag nag-open na yung slide, pwede na mag-slide doon si Gray Gray.
<laughs> I don't want to.
Hihintayin kita doon sa lab, sa door. Kita mo naman ako doon, di ba?
I don't want it, Daddy. I don't want it.
Kita mo ako doon. Hindi, hindi ako aalis, promise.
Hindi naman.
Di ba nag-promise ako sa'yo?